Yun, dito na tayo sa bahay ng mga kaobs. Tulog na siguro si Mrs. Oh, ma'am. Huwag masyadong malikot, ma'am. Madidisgrasya po tayo. Yun, magandang hapon ng mga kaobs. Babiyahe tayo. Magbabasta lang tayo yan. Yan, nagbabasta na tayo yan. Lagyan na natin yung charger natin. Kaso magkakape muna tayo. Kaya tayo kahit hanggang alas 9 lang, alas 10. Araw ng Sunday. Kasi di tayo nakabiyahe kanina or nung Sabado dahil nagpahinga tayo kasi nag-jogging tayo kayo ng umaga. Kaya yun, sundo tayo ng biyahe ngayon. Pang-budget lang. Yan, basta muna natin yan para at least dire-diretso tayo mamaya. Dito pa lang, mag-abang na tayo ng booking. Napakasutil ni Brianna. Yun, may first booking tayo ng mga kaps dito sa loob ng bunkers, yung ano, yung pick up location. Tapos yung drop off naman ito sa Cubao. Doon na tayo sa ano. Ram po. Ram, okay, ram. Shower cap, sir. Sige po. Okay na po.
Okay na po.
Yun, papunta na po kami na mga kaps sa drop off location ni sir sa Cubao.
Dito tayo, sir. Dito lang po. Ups. Okay po, salamat po. Yun mga Cubs, no. Dito na tayo sa Cubao sa drop off location ng pasahero natin. GCash yung payment ni sir, no. Yung pasahero natin, GCash payment. Okay, so alright, naka GCash yung pasahero natin. Tali lang natin itong helmet, baka ay malaglag. Yun, at mag-aabang na ulit tayo ng booking. 30 minutes din tayo, no, bago pinasukan ng booking, no, mga kaos. Dito lang din yung pick up sa may Horton, sa may Araneta, Cubao. Tapos yung drop off naman niya malapit lang din ng mga kaos. Dito lang din sa may Diliman, Quezon City lang din. Let's go. Tsagain na natin to mga kaps, no. Matumal yung booking. Kaso puro GCash yung payment. <laughs> Alright. Wala pa tayong hawak na ano mga kaps, no. Wala pa tayong hawak na cash. Puro GCash payment. General Roxas Street. Shout out. Nasa Tim Horton lang daw si ma'am. Saan kaya ito banda? Tawagan natin. Carol po. Ma'am, shower ka po. Oh, ma'am. Huwag masyadong malikot, ma'am. Madidisgrasya po tayo. Pag may gagawin kayo, ma'am, sabihin niyo po sa atin para hinto tayo. Kasi pag malikot ng manobela, ma'am, mahirap eh. Okay na po.
Thank you.
Yun, naka GCash payment yung ano ng mga Cubs, yung bayad ng pasahero natin. Yung pasahero ko kasi kanina ng mga Cubs, tinatanong ko siya kung okay na. Ngayon tumakbo na kami, saka kami ginagawa sa likod. Siyempre, malikot kasi yung manobela ng mga Cubs, pag lalo pag yung angkas mo malikot din. Maramdaman mo kasi sa manobela yun, magiging malikot. Yung buti na wala kaming katabing sasakyan. Ano ko ba, may pasaherong ganyan. <laughs> Pag tinatanong mo, okay, okay naman. Tapos pag tumakbo ka, saka ngayon may gagawin. Alright. Dito na tayo sa kanyang drop off location ng mga Cubs sa Matapat Street, Quezon City. Grabe, mula Cubao, General Romulo, mga Cubs no, hanggang dito sa Marikina. Sa Marikina na rin tayo pinasukan ng booking dito sa may Meralco. Sakto, pauwi na tayo ng San Mateo. Saan kaya banda to? Pangalan niyo, sir?
Amiel.
Ah. Sakto, pauwi na rin ako. Pauwi na ng San Mateo. Wait lang ah. Grabe, sobrang tumal no mga kaobs. Buti pinasukan tayo na pauwi ng San Mateo. Yun, dito na tayo sa ano no mga kaobs, bypass road sa may San Mateo Rizal. Sa drop off location ng pasahero natin. Ngayon no mga kaobs, uwi na tayo. Time check tayo, 9 na ng gabi. Bawi na lang tayo bukas. At least naka puro ano, puro nakatatlong pasahero din tayo, puro GCash. Wala tayong hawak na cash, puro GCash. Hayop na yan. Yan, sakto no, dito na tayo dumaan sa bypass road. Madilim dito no mga kaos, pero dito marami ng kainan dito, pero dito banda madilim. Madilim pa dito banda. Madilim. Uuwi na tayo, bawi na lang tayo bukas.
Pag out natin sa trabaho no, bukas mga kaos, biyahe tayo. Kailangan din natin bumiyahe kasi wala na tayong budget. Anong petsa pa lang, 8. Kailangan natin bumakbak pa ng biyahe. Madilim talaga dito no mga kabs sa may C6 Road. Sa may bypass road pala. Ito yung bypass road. Doon naman pagkalagpas natin doon sa intersection sa may G, sa may ano CF Diaz Avenue. C6 Road naman yun nandun. Pagtawid natin. Ano naman yung C6 Road. Ito naman yung bypass road. Tiyempo si parang Erna, no? Tiyempo, yung nakapasok ng booking sa kanya. Pansol yung drop off. 201. Tiyempo. Madilim talaga dito no mga kabs. May part naman dito na maliwanag. Madilim! Ayan ang gusto ko, madilim. <laughs> Alright.
Gago!
Ito na tayo sa C6 Road naman tayo dito no mga kaos. Dito C6 Road naman to. Madilim din dito, walang street light. Lakas ng ilaw, nakakabulag. Ayaw magbaba ng ilaw. Ito maliwanag na to dito. Maliwanag na to dito. Nandito may street light na to dito no mga kaobs. Tayo'y uuwi na. Ang tumal ng linggong ito. <laughs> Alright. Alanganin kasi labas natin no mga kaobs no. Alas 5 na tapos may pasok pa tayo kinabukasan. Monday, kaya di tayo pwedeng sumagad ng biyahe kasi alam mo naman pag Monday galing tayo sa day off, maraming trabaho kaya hindi tayo pwedeng sumagad. Alalay lang. Bukas pwede tayo mga hanggang alas 10 tayo. Makakasingit oh, dito tayo. Walang kasalubong, rat-rat.
Wow, grabe alikabok. Yung isa nag-counterflow. Kamote. Yan, dito siya dumaan mga kabs, dito. Sa kaliwa. Grabe. Alikabok. Yung nag-counterflow kanina ng mga kabs. Kamote. Yun ang nag-counterflow. Sakang kamoteng rider. Nasundan kasi natin yung truck ng basura ng mga kabs. Tapos alikabok talaga, grabe. Sobra. Yun, dito na tayo sa bahay ng mga kabs. Matulog na siguro si Mrs. Oops. Ito na tayo. Bawi na lang tayo bukas.